Ay, grabe guys ang nangyari sa Dinadiawan. Oh, grabe. Kawawa naman sila dito guys. Kailangan nila ng tulong. Kailangan nila ng tulong dito sa Dinadiawan. May mga nakausap pa kami kanina, umaasa na lang sila sa mga relief kasi may mga bahay nga daw sila nakatayo. Pero wala na daw silang makain. Yung mga nag-aaway-away sa Senado, sa nag-aaway-away sa Senado, nag-aaway sa Kongreso. Dito muna kayo tumuon ng pansin guys. Kaya tama na muna ang mga alitan sa politika. Ang kailangan natin ngayon, magtulungan. Guys, tignan nyo to. Oh. Isa sa pinaka pinapasyal na lugar dito sa norte. Actually, ng mga taga-norte. Tulungan natin sila guys. Hanggang ngayon wala pa silang klase, mga estudyante. Wala pa po silang mga klase dahil kung mapapansin nyo, ayan ang eskwelahan nila guys. Ayan ang eskwelahan guys, oh, kaya tengga ang mga estudyante natin ngayon. Ayan oh. Yan po. Eskwelahan po ito. Ayan. Tignan nyo naman po ang itsura niya. Tulungan nyo po ang Dinadiawan. Kailangan po nila ng agarang aksyon. Parang awa nyo na, tama na muna ang away politika. Parang awa nyo na. Tignan nyo guys, oh. Nyugan. Ayun, kahit papano may nakaangat na dahon. Ayun.